Magandang gabi mga boss, meron ulit tayong puzzle. Alright, magandang puzzle ito. Okay, ito ang sitwasyon mga bossing ha. Oh, siniguro yan ng itim, yung puti, no? So dito, pumasok yung puzzle. Ano ang tira ng puti para manalo? Talo na itong itim mga bossing. Yan. Pagmasdan nyo maigi, ano sa inyong palagay ang tira ng puti dito? Pinaka best move niya para manalo. Ah, siniguro eh. Oh, yan oh. Oh. Para makuha niya to, no? Kaya ginawa niya yon. Okay. Palagay nyo, mananalo pa kaya ang puti o ano? Mananalo siyempre, siya pa nga nagbigay ng partida eh. Talo ang puti, hindi makakatabla. Okay, isip-isip mga bossing. Oh, 10 seconds, pag-isipan nyo. Ano ang tira ng puti? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kung hindi nyo makita, ito, papakita natin. Ito. Ang best move dyan ng puti mga bossing ay sasabay ka dito. Yan. Dalawang option ng kain niya. Pwedeng kumain siya para dumama o yung kabila ang ikain niya. <clears throat> Pag yung kabila ay kain niya, matik, kakain ka ng dalawa. Ay lamang ka dito. Talo yung itim na yan. Dadama yan eh, no? Di ba? Puro pakain ang mangyayari sa kanya dyan kasi naipit. Okay, matik yan, talo yan. Eh paano kung dito sa kabila? Pag sabay mo dito, dito siya kumain. Dumama siya. Ayan, dyan na papasok yung ating napakagandang puzzle. Pagkain niya dyan, dumama siya, ang gagawin mo, dito ka. Yan. Kakain siya, no? Kain. Ngayon, papakain mo ito. Ayan, makikita mo na. Yan. Kain niya, papakain mo ulit ito para mabutas. Okay. So, kakain ka ngayon ng dalawa. Kakain naman ng itim ng isa. O dito, dalawang option ng kain mo. Huwag ito ikain mo. Dito sa kabila. Yan. Para kakain siya ng dalawa, kakain ka naman ng tatlo. O, di ba? Ang ganda. Yung dalawa na yan, hanggang dyan na lang yan. Kasi balik-balik ka na dito eh. Hindi na siya makakatawid. Alright, yan ang ating puzzle, ha? Para sa inyo mga bossing. Magandang puzzle. Thank you. At salamat sa inyong panonood. Okay, pa-share ng ating mga video. Yung mga mahilig lang sa ganitong mga puzzle.